Yes po, isang magandang araw po, mga kabarangay. Buwan po ng Oktubre. At alam po ba ninyo, ang buwan po ng Oktubre ang itinalagang buwan po para ganapin yung SOBA o State of the Barangay Address ng lahat po ng mga barangay sa buong Pilipinas. Opo, ito po ay napakahalaga po na pagtitipon. Ito po ay isang forum na kung saan po ay ilalahad ng ating mga nanunungkulan kung magkano po ba yung budget ng ating barangay. Saan nagastos yung budget, ano yung kanilang mga ginagawa, ano yung mga proyektong nagawa na nila, at ano pa po yung mga proyekto na gagawin pa nila o nakaprograma na. Kaya po para sa isang taga-barangay na may panahon naman para dumalo po sa pagtitipon, napaka-importante nga po nito, mga kabarangay. Dahil minsan, marami tayong reklamo, marami tayong ayaw sa ating mga nanunungkulan, pero hanggang sa kalsada, sa mga bahay-bahay na kwentuhan lamang. So ito po yung tamang forum para masabi sa mga nanunungkulan kung ano po yung nakikita nating mali o ayaw po natin na nangyayari na ginagawa po nila. At dito po, mga kabarangay, ay pwede mo ring sitahin kung saan napupunta yung budget, kung tama ba yung kanilang paggastos, mga kabarangay. So napaka-importante po ng pagtitipon na ito na dapat po sana na daluhan po natin. At kung sakali po na napansin ninyo na walang ganitong pagtitipon o barangay o yung sinasabi po nga nating SOBA, State of the Barangay Address, ay pwede po tayong magreklamo sa DILG, mga kabarangay. Yes po, mandatory po yan. Kailangan po na magkaroon po ng SOBA ang bawat barangay nga. Kapag wala pong ginawang ganyan ang inyong mga barangay official sa inyong barangay, ay pwede po itong idulog. Yes po, pwede po nating ireklamo yan sa DILG. Ganon din, lalo-lalo na sa mga aspirante. Kailangan kayong dumalo sa SOBA ng inyong barangay para makita ninyo kung kailangan ba silang palitan <laughs> o kailangan silang manatili sa kanilang mga posisyon. At siyempre, bilang isang kakandidato, ay kailangan magpakitang gilas ka rin kung meron kang talagang nalalaman na katiwalian, kung meron kang nalalaman na pangit na ginagawa ng iyong mga barangay officials, eh pagkakataon mo na yan. Pero kung napakatino naman ng iyong mga nanunungkulan, eh mag-isip-isip ka kung lalaban ka pa o hindi. Ang pinaka-importante nga po dito, mga kabarangay, yan nga po ilalahad ng ating mga nanunungkulan, yun nga po yung budget ng ating barangay, magkano ang budget nito sa isang taon, ano yung pinagkagastusan nila nitong nagdaang taon, or ano pa yung nakaprograma po nila. At dito rin po sa forum na ito. Yes po, ito po yung tamang forum na kung may suggestion ka bilang isang simpleng mamamayan ng barangay, kung may suggestion ka na ikagaganda, halimbawa isang ordinansya yan or isang resolusyon yan, ay makakatulong sa ating barangay yan. So ito yung pagkakataon para bilang isang simpleng mamamayan ng barangay ay makatulong, makabahagi tayo sa pag-unlad po ng ating baryo. Dahil kung minsan po napakarami po mga problema sa ating barangay na minsan ay hindi na po nakikita ng ating mga nakaupong opisyales, ano po, at tayo mismo yung nakakakita. So kailangan po nating ipahayag, iparating po sa kanila yan para po yan ay masolusyonan, mga kabarangay. Yes po, ito nga po, buwan ng Oktobre. Minsan sa isang taon po ay nagaganap yung State of the Barangay Address na kung sa local at national government po o lalo na sa national, yan po yung tinatawag po na SONA, State of the Nation Address ng ating Pangulo. Muli po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. So yan po mga kabarangay, ganyan po kahalaga ito pong magaganap o gaganaping State of the Barangay Address sa bawat barangay po sa buong Pilipinas. Ito nga pong buwan ng Oktubre. Inaanyayahan ko po ang lahat na may mga panahon naman para po dumalo sa pagtitipong ito. At napaka-importante po ng inyong pagdalo, mga kabarangay. Dahil dito po natin makikita kung ang ating budget ba ay nagagamit po sa tama. Pwede naman po kayong mag-question, mga kabarangay. Karapatan po ninyo na mag-question kapag may nakita kayo na hindi tama o hindi po totoo sa mga ipapahayag ng inyong mga barangay officials. Yes po. Uulitin ko lamang po na yan po ang tamang panahon, tamang forum para tayo po ay makapagpartisipasyon sa mga O sa ginagalawan po ng ating mga barangay officials, bilang mamamayan po ng barangay ay may karapatan din po tayo na makibahagi nga dyan at may karapatan din po natin na dapat ay sundin po kung ano man po yung mga ordinansa o mga batas po na umiiral sa ating baryo. Dahil sa mga pagsunod po natin sa mga patakarang yan, yan po mga kabarangay ay nagpapatunay na tayo po o kahit papaano po ay nakakatulong sa ating barangay. Sa forum nga pong ito mga kabarangay ay pwede mong questionin ang lahat po ng mga nakaupo sa mga maling ginagawa po nila. Pwede kayo pong magtanong at lalong-lalo na po pwede po natin silang papurihan or pwede po natin silang bigyan ng mga magagandang pananalita kung kinakailangan po, kung talagang nakita natin yung pagsulong, pagganda po ng ating barangay. So ito po yung tamang forum din. Yes po, hindi lang pagkikritiko o pag-criticize ang dapat na ginagawa natin bilang taga-barangay, ay siyempre po dapat din na papurihan po natin yung mga dapat po na papurihan din. Hindi yung puro, puro kontra na lang tayo ng kontra. Eh baka tanungin tayo, ano ba yung ginawa natin o ginagawa natin na nakakatulong sa barangay? Kung tayo po ay nakapagsalita ng pangit sa ating mga nanunungkulan dahil sa kanilang ginagawa, <laughs> ay baka maaring mas marami pa po yung pangit na ginagawa natin bilang isang mamamayan ng barangay. Siyempre po, ito po yung pinakamagandang pagkakataon para po sa mga barangay officials na nagtrabaho po ng matapat sa kanilang tungkulin. Yes po, napakagandang pagkakataon po ito, pagtitipon para sa mga barangay officials po na talagang nag-function ng tama. Mga barangay officials po na karapat dapat na talagang naupo. Mga barangay officials po na pinili po natin na iupo at tayo po ay tama naman sa naging desisyon natin. Pero <laughs> ito po ay isang medyo mahirap po na sitwasyon naman sa mga barangay officials naman po na wala namang ginawa. Ano po? Lalong-lalo na sa mga barangay kagawad po na baka ni isa ay wala po silang nagawang resolusyon o ordinansya. Makikita po natin yan mga kabarangay sa pagtitipon pong ito.